Mapagpalang araw sa atin lahat mga ka-channel. At sa araw to ay uh, nandito ako sa ano sa bangka ng uh, Joy Adventure ng malaki. Yan. Uh, dito tayo sa porma para medyo kita naman yung bangka. Yan, may rooftop. So sa araw na to ay uh, antayin lang natin yung mga kasama dahil uh, dadayo tayo ng isang gabi sa Nangalaw, part ng Nangalaw. Mamamana kasama si Uka na kaibigan ni Joy Adventure, sila Coach Ali, pati yung asawa niya, at ang uh, iba pang mga uh, free diving ng uh, nasasakupan ni Coach Ali ng Coron. At syempre, patuloy ang aking pasasalamat sa inyo sa walang sawa ninyong laging pagsuporta ng ating mga video at sa hindi po ninyo pag-skip ng ads. Uh, napakalaking tulong po sa amin na uh, kahit papaano ay kumikita na rin tayo. So, shoutout nga pala sa lahat ng uh, silent viewers natin at sa ating mga solid na subscriber. Uh, Luca C, uh, shoutout kay Luca na yun, sa awa ng Diyos ay uh, monetization. Na-monetize na rin si Luca C. So, antayin lang natin sila. Let's go! Yun, biyahe na tayo. Siyempre, kasama natin, Maki. Madiscarding Maki!
Hello, mga ka-T V! Welcome back!
Muling pagbabalik ni Maki.
Ano? Almusal. Pangit.
At ito mga kasama natin. What's up mga kamananap?
Ah, nagmuling nagbabalik.
Shout out mga kanoo.
Shoutout mga kanoo, kung nasaan man kayo, dyan na lang kayo maputo.
Together with our instructors, sila Coach Ali.
El Kapitan!
Kung saan man kayo, sana ma nasa
Ayan o.
Shoutout
mabuti.
Kung sana kayo, nandito na kami.
sa tropa namin dyan sa Malapascua.
Yo, no.
Oy!
Bubble dive. Yo! What's up?
Oy! Shout out go! Shout out go!
Annyeonghaseyo!
Oo. Oh, oh.
Annyeonghaseyo! Shoutout sa mga taga Malapascua dyan.
Yun ah!
Mga babaero.
Oy, walang kato! <laughs> At dito yung mga kasama natin. Yan, si Jerome. Shout out sa taga Sindulan. Julius. At siyempre ang ating kapitan, Joy Adventure. Tapos yung ibang kasama natin nandun sa taas.
Araw-araw sa ating lahat. So ayan. May pagkakataon tayo mamana ulit. Ayan na. Kita-kita lang ulit tayo sa ating YouTube channel. So ayan, tayo tayo mga T V.
Ako ito, mga ka-T V. Shout out!
Si Native Channel.
Yes!
Ah, uh, dito ka pala.
Kilala nyo na yan, Adrian Mix Vlog.
Pagmasa. Ah. Kaya bro. Yan, nagtago ang ating mga kasama dahil ano, basa. At yun, si Papa Tonyo sa Joy Adventure na maliit. Nangalaw, mga ka-channel. Ayan, mga kasama natin. At si Bro Oka, nandun sa taas, si Brian Mix Vlog ang kanyang kasama. Nangalaw. Hello bro.
Oh bro, nakikita ko na King Mac.
Doon sa kabila bro.
Ah, sa kabila pa.
Oh, yun. Nga nga. Ah, King Mac area. Yan. Nangalaw. Nangalaw. Ang lugar kung saan madalas uh, naglilihi ang mga tao. Nanga.
Nga nga, laging nga nga.
Ah, kasi pag sa Bisaya, nanga, naglilihi sa Tagalog.
Uy, shout out.
Shout out. Shout. Yan, isang milyong mga pogi. Kami lang yung naiwan. Nanga.
Woo! Biraha ba? Ano? Ah, ah, kanang bugat. Bawa nang kwan. Ya. Bao.
Yan, si Dexter tsaka sugpot sa ano. Bawi tayo bukas. Dahil uh, medyo hindi maganda ang agos ngayon. Dahil alon na sali ay may tatlong piraso. Sila Joy Adventure. Let's go! Kinilaw at pangsabaw. Sabaw, lami kayo.
Katong ipit.
Inera. Ang space ba?
Dalawa tayo sigaw natin doon.
Halo.
Baluko.
Not everybody use spoon, but I want to rinse with the drinking water.
Yamay.
Oh, this is good also.
Go, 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 go.
Go.
Kain tayo, kain.
Oh, kain. Kain mga sabay.
Kain. Ayan. Channel.
Uy, ano mga pinirito hay.
Okay.
Mga pinirito.
Sa pare, bye. Maki.
Ano, ano, ano?
Ulo sa pare, maki.
Para tayong kinulong nito.
Parang nakapreso.
Okay.
Ang piniriso.
Maki. Yes, bro.
Ulo.
Pare.
Lami kayo.
Okay.
Oo, oh, ito, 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 ito.
Kita na ko ang ulo sa kuan, bro.
Mm.
Tol, pengen kinilaw, tol.
Kinilaw, kinilaw. Mm.
Ano?
Oh, ano yan?
Yan na yan.
Yan na yan?
Yun na yan.
Yan na yan.
Ito, boy, boy ka ba, boy?
Okay, kat-kat ni.
Para sa lagaw.
Pulmo be.
Ang ulo gaw. Eh, mga ang ulo ako wala ni sunog gaw.
Mubawi ta kay atuan ni. Jang.
Ayun.
Di ka ron.
Jablo gaw.
Ha? Aray, just kikaw.
Kita ko siya, kita ko siya.
Ito kay Misa.
Ano mo ito pa?
Yan ang plato mo.
Gago ko. Ini man, ibutan talaga.
Ito lagi kuha na ni Puli.
Wala, wala na ulo. Yun, pisngi na lang.
Parang arte pa.
Una bay, una bay.
Eating grass. Kay Luca, eating grass.
Kaya, inihaw.
Ito, ada, ada ang mag-uyab to nandito.
Adrian.
Kain mga anak.
Sige lang, papa.
Tatay, mamaya pa.
Bro, may wasabi ka dala, di ba?
Meron.
Bukas na lang tayo maggamit nun.
Oo, lahat.
Wala na dala ba yung ano? Ay, hindi, nandito, di ba?
Lahat mo.
Nandito yung sesame oil tsaka yung Kikkoman.
Andyan yata eh.
Ah, di ba? Nagawa ko ng salad.
Hmm.
Yun. Kikkoman, tapos sesame oil tsaka yung wasabi.
Hmm.
Bukas.
Tsaka yung ano, ano yan, yung ginawa mo ng Hawaiian Poke.
Tayo wasabi tomorrow. Nagawa yan po kaya. <laughs> When his friend from El Nido gave him the, the head of the fish, he was like, bro, this is trash, bro. Why you give me the, the head of the fish?
Yeah. Oh.
And and then Ruben said, are you a fish eater?
Yeah. Yeah.
Yes, bro, I am a hundred percent. Oh, you don't know what's the real, you know, thing about the fish.
Yeah. <laughs>
And when he tries the fish, no, he always wants the head.
Yeah. The head is, I was gonna say the head's the best, right?
Yeah, yeah.
Yeah.
That's why most of the people, especially like older people, when they try to cook some fish, they want the head.
Mm-hmm.
Sabaw.
Mm.
Because the head is much tastier, you know, there's like meat.
Yeah. You, you'll never get the head from China ever. It's like they don't sell it.
Nah, nah.
Nothing. Yeah, unless you catch catch the fish yourself.
Yeah.
Yeah.
Kaon na ni.
Uy, wala na. Kunti na lang. Inihaw na lipti and slender. Slender. Dito bro. Lami kayo bro.
Lami.
<laughs> Bigo, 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 bigo. Bigo,
Ah. Lami kayo.
Lami kayo.
Anak sa pobre.
Ito man.
Anak sa pobre pero dato ni sudan.
Anak sa pobre pinahilan.
Um, ambog. Hindi nakatingog.
Ah, naidlip na lang. Comment, comment. Ako na naidlip.
Nadato rin kakaon ane.
Boy, grabe. Boy, dalawa dalawa plato boy ah.
Dato rin kakaon ane.
Ito, oh. Ako na sa boso.
Kain man sila?
Kulong.
Bakit hindi? Ayun, ah, pagkatapos natin kumain, so relax. At yan, palubog na yung araw. Ah, oras natin ay uh, running to five. Try natin na mag-dive. Maghanap ng panghapunan. At sana ay uh, makahuli tayo. Mag-pray daw sa pating mga, mga ka-channel. Pero di nila alam, hanapin natin yung pating. Kasi yung pating, yung madalas na kumakain ng huli natin. Kaya hanapin natin yung pating.
Kita to, di ba? Ha? Lasa.
Ayun, magandang gabi po sa atin lahat. Uh, bago po ang lahat ay uh, shoutout muna tayo, uh, I D R T V, Junjungay, uh, Rud Aclaro, at kay Lady Poo seven F F ng Naic Cavite, sa De La Cruz Family from Naic. Uh, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang suporta. B nine, Vlogging Media, shoutout po. Manalo Hyson, E D R T V. Hello po, uh, magandang araw, gabi po kay uh, Marvino Impresno from Europe. Shoutout po sa inyo at shoutout din po kay Gala Vlog. Uh, maraming maraming salamat po Gala Vlog sa inyong walang sawa ang pagsuporta. Ang dami pong mga baguhan sa ating channel na gusto mo pa shoutout, pero yun nga, uh, medyo limitado muna tayo sa pag-shoutout ngayon dahil uh, magandang gabi po kay Hansel Lercy na nandyan po sa Bogo, Cebu City.
Anta siya po ay.
Uh, maraming salamat po sa inyo sa inyong pagsuporta sa ating munting channel. Kay Bakwit T V. Yon, maraming maraming salamat po Bakwit T V. Bagong kaibigan natin si Bakwit T V. Kay Birds T V. Uh, pasensya na po, medyo busy lang po kasi kaya nung mga time na nag-comment po kayo sa akin, nag-subscribe, uh, hindi ko pa po nadalaw ang inyong uh, channel dahil uh, ako po ay uh, nasa dayo kasama si Joy Adventure. So wag po kayo mag-alala dahil uh, dadalawin ko ang inyong mga channel at uh, panoorin natin yan. Kay Ruben Bud Budyos, shoutout po, magandang gabi. Uh, kakauwi ko lang din po kasi galing sa bayan ng Coron, naghatid kay Joy Adventure at sa kay Missus Joy Adventure, lalong-lalo na kay uh, sa kanyang kaibigan na si Sir Oka na kasama namin sa pamamana. Uh, siya po ay dumalaw dito sa amin sa Isla ng Kanipo. Sana ay ingatan po sa inyong biyahe. <clears throat> Hello, magandang gabi po kay Unica Hihas Vlog. Uh, siya po ay uh, Solid Harabas. At kay William Ad William T V Adventure. Uh, magandang gabi po sa inyo. From Bohol. Yun, shout out. Maraming salamat, uh, William. Sana ay ingatan po kayo palagi at lalong-lalo na po ng inyong buong pamilya. Uh, shout out po kay Galito Family. Uh, nandyan po sa Boracay. Shout out po. Uh, ingat po kayo palagi. Roberto Laxina, shout out. Sana ay uh, <laughs> gabayan po kayo palagi ng ating may kapal, mga ka-channel. Ayun, uh, magandang gabi po sa misis po ni Lakas ng Negros at kay Lakas ng Negros. Uh, support natin si Lakas ng Negros. Uh, madalas po siya ay nagla-live. Magandang gabi po, uh, Lakas ng Negros. Sana ay uh, ingatan ka palagi at ng iyong buong pamilya. God bless po, God bless. Sir Eric Jimenez, uh, shout out po. Magandang gabi uh, sa lahat po ng mga Jimenez family ng Catanauan, Quezon. Palagi ko pinapanood. Ay, maraming maraming salamat po Sir Eric sa inyo pong laging panonood. Hello po, magandang gabi po kay Eliza Kim Sinokbet. Uh, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Isaac Parungaw, shoutout po. Magandang gabi po. Rapi Bantilan, uh, shoutout po. Na nandyan po sa Romblon. Wow, sana ay ingatan kayo lagi ng ating may kapal. At kay Ma'am Ima Gokong, kay Miss Jen Opiuta, kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro, at kay Strawberry Ice Sweet, magandang gabi po. Ah, dito po kasi sa amin ay gabi na ngayon. Ah, kung sa inyo po ay umaga, ah, magandang umaga po. Ah, maraming maraming salamat po sa inyong suporta kay Lucas C. Si Lucas C po ay ah, monetize na. So nag-a-apply na lang. Ah, maraming salamat sa inyong pagtitiwala sa amin. At kay Mark Stanley Murillo at Basti Pogi ng Doha, Qatar. Shoutout po sa inyo sa lahat po ng ating mga kababayan na O F W. Kay Bay Benji, shoutout po sa inyong pamilya. Sana ay ingat kayo, Bay, sa bawat uh, trabaho. Dahil medyo napakahirap po talaga ang isang buhay O F W. Uh, dalangin po namin na uh, sana ay lagi kayo ingatan ng ating may kapal. God bless po. Hello po, magandang gabi po kay uh, Ma'am Belinda Marquez na nagpa-shoutout po sa atin po ng kanyang pamilya nandyan sa Dinagat Island at sa Camotes ay uh, shoutout po Ma'am Belinda Marquez o Marquez Marquez. Maraming salamat po sa inyo. Uh, sana ay uh, ingatan po kayo palagi. Kay Jose Abad Santos na nandyan po sa Davao Occidental. Shoutout po sa inyo. Uh, ingatan kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po. Uh, ingat. God bless. Hello kay Y B Sporo. Uh, siya po ay matagal na po natin na uh, viewers. Shoutout po sa inyo, sir. Maraming maraming salamat po talaga sa uh, laging pagsuporta. At kay Ben Silagan. Magandang gabi, Ben Silagan. Shoutout. Kay Alvin Ray Balarag. Shoutout. Hello po kay uh, Benvenido Adventure, kay Janelle Sumingit, uh, shoutout po. At kay Lex T V Official, uh, Ronald Garani, shoutout po sa inyo. Uh, Glenn Bailosis ng uh, Puerto Princesa City, Barangay Mandaragat, Bal Manlapaz, shoutout po. Manalo Haison, kay Adonis G R Basleg o Adonis Junior Basleg. Uh, sa lahat po ng uh, Baginang family from Olongapo City, uh, shoutout po sa inyo. So yan mga ka-channel, medyo mahaba na po ang ating uh, shoutout. So sa lahat po ng hindi po natin nabanggit ay sa next vlog po natin or next upload, uh, mag-shoutout po tayo. Uh, maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads. At kahit papaano mga ka-channel, ayan, uh, napakalaking tulong na po yun sa atin na Suporta at siyempre sa Panginoon, huwag natin dapat kalimutan ang kanyang binibigay na kalakasan sa atin na magamit natin sa pang-araw-araw. At sa Team Harabas, shout out po sa inyo. Uh, team ni Buhay Isla Vlog T V at sa ating ibang nakakasama sa pagbablog, lalo-lalo na po sa aking uh, buddy, the best buddy, uh, Joy Adventure. Ingatan nawa sa pagbiyahe papuntang Puerto. God bless po. At di naman magtatagal si Joy Adventure doon at babalik siya. So yan mga ka-channel, hanggang sa sunod natin vlog. Let's go!